Ang mga taong extrovert at introvert ay madalas na hindi nagkakasundo dahil sa pagkakaiba sa kanilang mga pananaw, prinsipyo, kagustuhan at personalidad. Sa kabila ng pamumuhay ng magkasama sa mundo, nagtutulungan at nakikipagkaibigan sa isa't isa, magkakaroon pa rin talaga ng alitan. Lalo na kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng hindi pagkakaunawaan o pagmamaltrato. Kaya narito ang mga ugali ng mga extrovert na ayaw na ayaw ng mga introvert. Number 1. Binabasag ang katahimikan. Ang mga introvert ay nakakahanap ng kapayapaan sa katahimikan. Ginugugol nila ang kanilang weekend sa loob ng kanilang bahay para ma-enjoy ang kanilang oras sa pag-iisa, kaysa lumabas kasama ang mga outgoing at extroverted na mga kaibigan. Masaya din sila sa paglalaan ng oras upang ipahinga ang kanilang mga senses at makabawi mula sa isang labis na nakakapagod na araw. Ngunit palaging may mga taong mas gusto ang kabaliktaran. Ito ang mga extrovert na iniisip na ang katahimikan ay awkward, nakakabagot at nakaka-intimidate. Kaya sinusubukan nilang sirain ito sa pamamagitan ng pagsisimula ng mga pag-uusap na hindi naman talaga para sa mga introvert. Ang mga introvert ay naghahangad ng katahimikan habang ang mga extrovert ay random na binabasag ito sa pamamagitan ng pagpapatugtog ng malakas na musika o pagsisimula ng mga small talks. Naiirita ang mga introvert kapag ang mga extrovert ay pinuputol ang katahimikan sa pamamagitan ng pagsisimula ng mga walang laman o mapurol na mga pag-uusap. Nagtataka ang mga introvert bakit kailangan nilang i-stress ang mga topic na wala namang kwenta. Number 2. Nagtatakda ng kanilang sariling mga pamantayan. Halos lahat ng extrovert ay hindi maintindihan kung bakit iba ang paraan ng pag-enjoy ng mga introvert sa mga pagtitipon. Halos hindi rin nila naiintindihan ang kanilang malalim na logic at dahil doon ay sinusubukan nilang sukatin ito ayon sa kanilang pag-unawa. Bilang isang resulta ay madalas silang nauuwi sa maling paghuhusga sa mga introvert. Bakit ito madalas mangyari? Ito ay dahil binabase nila ang pamantayan ng mga introvert sa lipunan ayon sa kung paano personal na kumikilos ang mga extrovert. Ang ilang mga extrovert ay nabibigo na kilalanin ang katotohanan na ang mga introvert ay may ibang kaisipan, pananaw sa mundo at kagustuhan. Minsan iniisip ng mga extrovert na kahinaan ang kawalan ng social interaction ng isang introvert. Ito ang karaniwang dahilan kung bakit naiinis ang mga introvert sa mga extrovert. Naniniwala sila na ang mga taong pinipili ang personal na espasyo kaysa sa aktibong pakikipag-ugnayan ay nagpapahiwatig na sila ay kakaiba.
Number 3, minamaliit ang kanilang talino. Bilang mga introvert, ang kanilang intrapersonal na katalinuhan ay mas mahalaga at mas evident kaysa sa kanilang mga interpersonal na kakayahan. Meron silang kakayahang galugarin ang kanilang pinakamalalim na iniisip at mga damdamin. Ang kasanayang ito ay nakakatulong sa kanila na pamahalaan ang kanilang mga damdamin at mag-cope sa buhay. Ang intrapersonal na katalinuhan ang nagpapahintulot din sa isang tao na makamit ang kamalayan sa sarili at aktualisasyon. Kaya't hindi nararapat para sa mga extrovert na hamakin ang hindi gaanong sosyal na mga tao dahil ang mga introvert ay mas mahusay kaysa sa kanila sa napakaraming aspeto. Ang mga introvert ay nasisiyahan sa pagmumuni-muni sa sarili kaysa sa karamihan ng mga tao. Ayaw nila kapag ang mga taong tulad ng mga extrovert ay hinihila sila pababa dahil lang sa wala silang parehong emosyonal na katalinuhan. Number 4, maling pag-aakala. Ang ilang mga extrovert ay nag-iisip na ang mga introvert ay walang kakayahan na gumanap ng maayos sa trabaho dahil sa kanilang mahiyain at tahimik na personalidad. Pinapalagay din nila na ang mga taong may mga extrovert na personalidad lamang ang maaaring maging mahusay na mga pinuno, komedyante, host, aktor o iba pa. Ang mga maling kuro-kuro na ito ay maaaring mag-trigger sa mga introvert na ipagtanggol ang kanilang sarili mula sa mga extrovert. Hindi alam ng mga extrovert na mas magaling pa ang mga introvert sa pamumuno sa isang team kaysa sa kanila. Bakit? Ito ay dahil kaya nilang baguhin at bigyan ng inspirasyon ang mga tao sa pamamagitan ng kanilang malawak na kaalaman. Ang isang introvert ay palaging master ng isang bagay, kaya ang kanilang mga potensyal ay walang limitasyon at ang kanilang mga kasanayan ay hindi dapat maliitin. Sila ay maaaring malayo at reserved, ngunit kapag sila ay may ilang sasabihin sa isang sitwasyon, sila ay hihigit pa sa ibang tao. Ikaw, naranasan mo na bang maliitin ng isang extrovert? Number 5, pagsasalita ng sobra. Ang mga extrovert ay kapansin-pansing prangka pagdating sa pagpapahayag ng kanilang mga damdamin tungkol sa isang partikular na paksa. Gayunpaman, may mga pagkakataon na sumusobra sila. Ito ay masyadong nakakaabala para sa mga introvert. Kapag naririnig nila ang mga extrovert na nagbubuga ng mga nonsense at hindi kinakailangan mga pahayag kahit na hindi sila tinatanong, hindi ito ginagawa ng mga introvert dahil matyaga silang naghihintay hanggang sa may tumawag sa kanilang atensyon at humingi ng kanilang opinyon. Kaya naman hindi nila gusto yung mga taong nagsasabi ng kanilang mga iniisip at nararamdaman kahit walang kabuluhan na gawin ito. Ang mga extrovert ay mga palakaibigan at may mataas na enerhiya ng mga individual na nais lamang ipahayag ang kanilang sarili. Ang kanilang enerhiya ay papalabas na nagiging sanhi ng pagkawala ng kanilang katatagan sa mga sitwasyon na nagtitrigger ng kanilang pagnanais na magpahayag. Kaya iniisip nila na walang masama sa pagiging vocal. Oo, walang masama, basta hindi nakakabother ng kahit sino o nakakakuha ng masyadong oras ng isang tao. Bilang introvert, paano mo pinapaalalahanan ang mga extrovert na manatiling kalmado?
Shoutout nga pala kay Lerma Kabingabang. Sabi niya, I'm introvert. Tahimik lang pero nakikiramdam. Totoo po lahat. Thanks for sharing. God bless po. Sabi naman ni Vio Yaranon, mapagpalang gabi po. Swak lahat sa akin yan. At shoutout kay Miguel Pajarillo mula kay Angela Horilla. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6, pagiging prangka. Kung ikaw ay isang introvert at nahihirapan sa pag-unawa kung bakit ka madaling magalit sa mga taong prangka, normal lang yan. Kung minsan, ang mga extrovert ay insensitive para pansinin ng isang tao dahil sa kanilang mga kapintasan nang hindi iniisip ang halaga ng privacy na kailangan ng isang tao. Ang pagkilos na ito ay maaaring direktang mapahiya ang lahat, hindi lamang ang mga introvert. Bagaman hindi lahat ng mga extrovert ay nagsasalita ng irresponsable. Ngunit ang mga walang alam ay halos hindi makapagpigil sa kanilang sarili na pagtawanan ang mga pagkakamali ng iba sa publiko. Ang mga introvert bilang reserved na individual ay mapapahiya kapag may nagbanggit ng kanilang insecurities sa publiko. Ang mga sitwasyong ito ay malupit para sa kanila at nagdudulot ng emosyonal na sakit. Ngunit para sa mga extrovert, ito ay normal lang. Iniiwasan ng mga introvert ang mga extrovert na hindi kayang baguhin ang paraan ng kanilang mga sinasabi. Pero ano nga ba ang reaksyon ng mga extrovert kapag may nang-iinsulto sa kanila? Madalas marahas din ang reaksyon nila. Hindi lang nila alam na ginagawa nila sa iba ang kinaiinisan nila. Number 7, pagkuha ng spotlight para sa kanilang sarili. Ang pagkuha ng mga pag-uusap ay typical na pag-uugali ng mga extrovert na individual. Ang mga introvert ay maaaring makinig ng mabuti sa drama ng isang tao, ngunit hindi ito nangangahulugan na ayaw nilang magsalita. Iginagalang ng mga introvert ang mga ideya ng lahat sa pamamagitan ng hindi paggambala sa kanila kapag nasa kalagitnaan sila ng pagpapahayag nito. Dahil palagi silang tahimik at mapagkumbaba, hindi nila pinipilit ang kanilang mga paniniwala at hilig sa iba, nakabaliktaran sa mga extrovert. Masyadong nakakapagod para sa mga introvert kapag ang mga extrovert ay labis na nagbabahagi ng kanilang mga iniisip, kahit ang mga kaisipang ito ay kadalasang walang kaugnayan sa paksa. Ngunit kung minsan ang mga extrovert ay nais lamang kuhanin ang spotlight. Maaari itong maging sanhi ng stress sa mga introvert dahil binabawasan nito ang tunay na halaga ng mga pag-uusap. Tingin mo, bakit kaya hindi napapansin ng ilang extrovert ang kapintasan na ito? Number 8, biglaang imbitasyon. Ito ay pisikal na nakakapagod para sa mga introvert, na kapag ang isang tao ay patuloy na nagpipilit sa kanila na sumali o dumalo sa maraming mga social na kaganapan sa oras na yon. Hindi nakikita ng mga extrovert ang pagod na nararamdaman ng isang introvert. Kapag hindi nila nakuha ang kanilang alone time, kailangan nila ng sapat na oras upang mabawi ang kanilang lakas at enerhiya.
Ang mundo ay masyadong demanding para sa mga introvert at ang isang extrovert ay talagang isa sa mga stressor na kinakaharap nila araw-araw. Kaya ang mga introvert ay naiinis kapag sila ay patuloy na kinakaladkad ng mga ito sa maraming mga kaganapan. Dahil sa pagitan ng personal na oras at mga pagtitipon ay tiyak na pipiliin nila kung saan makikinabang ang kanilang kapakanan. Tinatanggap nila ang katotohanan na ang mga kapwa introvert lamang ang nakakaunawa sa kanilang matinding pagnanais na ilayo ang kanilang mga sarili mula sa mababaw na interes ng lipunan. Number 9, panghihimasok sa personal na buhay. Ang personal na buhay ay napakahalaga para sa mga introvert dahil bilang mga pribadong individual, meron silang maraming lihim na nakasave sa kanilang mga phone o kahit na nakasulat sa kanilang mga notebook. Kaya pakiramdam nila ay nilalabag sila kapag may nagtatangkang hulaan ang kanilang mga password o basahin ang kanilang mga notebook nang walang pahintulot nila. Hindi nila naiintindihan kung bakit ang isang tao ay napakabastos at insensitive sa damdamin ng iba. Hindi rin nila halos maintindihan kung bakit karamihan sa mga extrovert ay binabalewala ang kanilang privacy. Ang mga introvert mismo ay hindi kailanman makikialam sa buhay ng ibang tao nang walang pahintulot nila. Ayaw ng mga introvert kapag hiniram ng mga extrovert ang kanilang mga phone nang hindi humingi ng kanilang pahintulot, nagiging masyadong pisikal na malapit sa kanila, o kahit na nagtatanong sa kanila ng mga napaka-personal na mga katanungan sa kabila ng kamalayan na hindi ito nararapat. Paano nga ba dapat harapin ng mga introvert ang mga awkward na sitwasyon na ito? At number 10, mga hindi kinakailangang drama. Gustuin man nilang i-express ang kanilang sarili, ang mga introvert ay may sapat na kaalaman tungkol sa kung paano mas gugustuhin ng mga tao na isipin ang kanilang sariling mga buhay at problema. Kaya sa tuwing nakadarama sila ng drama ay pinapanatili na lang nila ito sa kanilang sarili. Alam nila na ang pagsasabi nito ay maaari lamang magresulta sa kahihiyan. Gayunpaman, hindi nila malalampasan ang antas ng kumpiyansa ng mga extrovert kapag isinasangkot nila ang lahat sa kanilang mga personal na interes. Iniisip ng ilang mga extrovert na sa kanila lang umiikot ang mundo. Pinipilit nila ang mga tao na makinig sa kanilang sasabihin. Umaasa na ang atensyong nakukuha nila ay makakalutas sa kanilang panloob na pakikibaka. Para sa mga introvert, ito ang pinakamahusay na paraan upang matakpan ang buhay ng mga tao. Ang mga introvert ay may limitadong panlipunang enerhiya upang makinig sa lahat ng kaguluhang ito. Madalas na ang drama ng isang extrovert ay nagpapahiwatig ng pagiging immature o kawalan ng kamalayan sa sarili, at ito ay lubos na makakaubos sa isang introvert na nakakasaksi nito. Ang mga introvert at extrovert ay maaaring hindi magkasundo sa ilang bagay dahil iba-iba sila sa napakaraming aspeto. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang pagkakaiba ay kabilang sila sa isang lipunan na nagtutulak sa kanila na humarap at makihalubilo sa isa't isa. Ikaw, naranasan mo na bang mainis ng sobra sa isang extrovert? Alam mo ba kung ano ang nakakapukaw ng curiosity ng mga introvert? Panoorin mo dito.